Ang paglilihi raw ay mahirap na kalagayan sang-ayon sa mga babaeng may asawa. Ang sabi ng iba, kung ano raw ang pinaglilihian mo ay magiging ganun ang anak mo. Ito ang mga kasabihan ng mga matatanda. Subalit ano kaya ang iyong magiging reaksyon kung ang anak na iyong dadalhin sa sinapupunan ay sinlakas ng tinatawag na Superman? Tunghayan natin ang pangyayari sa ikalabing dalawa at ikalabing tatlong kabanata ng Hukom. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan? Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay matuto sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. Sa oras na ito ay pagpapatuloy natin ang pag-aaral sa aklat ng mga hukom. Tatalakayin po natin ang kabanatang labing dalawa at labing tatlo. Tatapusin po natin ang nalalabi pang mga pangyayari sa buhay ni Jepta. Pagkatapos, tatalakayin natin ang buhay ni Ibzan na ikasampung hukom ng Israel. Ganon din ang buhay ni Elon at Abdon na ikalabing isa at ikalabing dalawa na naging hukom. Sa huli ay tatalakayin natin ang unang bahagi ng buhay ni Samson, isang dakilang hukom ng Israel. Ito po ang inyong kaibigan at pastor sa Himpapawid na nag-aanyaya sa inyo upang samahan sa isa na namang makabuluhang pag-aaral ng salita ng Diyos. Ganito po ang mababasa natin sa una hanggang ikatatlong talata ng Kabanata labing dalawa. Ang mga lalaki ng Ephraim ay nagtipon at tumawid patungo sa Zapon at sinabi nila kay Jepta, "Bakit ka tumawid upang lumaban sa mga anak ni Amon at hindi mo kami tinawag upang sumama sa iyo? Susunugin namin ang iyong bahay na kasama ka." Sinabi ni Jepta sa kanila, "Ako at ang aking bayan ay naharap sa matinding labanan sa mga anak ni Amon, at nang tawagan ko kayo ay hindi ninyo ako iniligtas sa kanilang kamay. Nang makita ko na ako'y hindi ninyo iniligtas, ay iniligay ko ang aking buhay sa aking kamay. Ako'y tumawid laban sa mga anak ni Amon at sila'y ibinigay ng Panginoon sa aking kamay. Bakit kayo umahon dito sa akin sa araw na ito upang makipaglaban sa akin?" Minsan ang nakita ang ganitong pag-uugali sa mga kalalakihan ng Ephraim noong harapin nila si Gideon. Pinagsabihan nila si Gideon sapagkat hindi sila sumama sa pakikipaglaban sa mga Madianita. Ngayon, sa ganito ring kaparaanan nais silang magbigay ng pagpapaliwanag si Jepta.
Ang paninibugho ng lipi ni Ephraim ay katulad ng isang lasong nakamamatay. Sa katunayan, nang mahati na sa dalawa ang kaharian sa Israel at Huda, makikita natin na ang naging sentro at pinagmula ng paghihimagsik ay ang lipi ni Ephraim. At ito ay sanhi ng matindi nilang paninibugho. Kaibigan, ang ganitong paninibugho o pagkainggit ay nangyayari din sa mga eklesia. Ito ang isa sa pinakamatinding suliranin na dinaranas ng katawan ni Kristo. Kapag ako'y nakaririnig ng salita sa isang Kristiyano na nagsasabing hindi lumalago ang gawain ng Diyos ayon sa kanilang nais, ako'y nag-iisip kung ito ay bunga ng inggitan. Kapag ako'y nakaririnig ng walang patid na pagrereklamo sa klase ng pangangaral ng isang pastor, naisip ko na may paninibugho sa likod ng mga pagrereklamong iyon. Paninibugho, inggit, ang pangunahing suliranin dito ng mga iglesia ngayon. At kailangang ipagtanggol ni Hepta ang kanyang sarili sapagkat nagbabanta ang mga lalaki ng Ephraim na susunugin siya at ang kanyang bahay. Nang matiyak ni Hepta ang masamang balak ng mga lalaki ng Ephraim, tinipon niya ang kalalakihan ng Gilead at sila'y nakipaglaban sa mga taga-Ephraim. Ganito ang mababasa natin sa ikaapat hanggang anim na talata. Nang magkagayoy, tinipon ni Hepta ang mga lalaki sa Gilead at nakipaglaban sa Ephraim. Ginapi ng mga lalaki ng Gilead ang mga lalaki ng Ephraim sapagkat kanilang sinabi, kayo'y mga taka sa Ephraim, kayo'y mga Gileadita sa gitna ng Ephraim at Manases. At sinakop ng mga Gileadita ang mga tawiran sa Jordan sa gitna ng Ephraimita. At kapag sinabi ng mga taka sa Ephraim na paraanin mo kami, ang sinasabi ng mga lalaki ng Gilead sa kanya, ikaw ay Ephraimita. Kung kanyang sabihin, hindi, ay sinasabi nga nila sa kanya, sabihin mo ang Shibulet. At sinabi niya, Sibulet, sapagkat hindi niya mabigkas ito ng tama. Kaya't kanilang darakpin at papatayin siya sa mga tawiran ng Jordan. At ang napatay ng panahong iyon sa Ephraim ay apatnapu't dalawang libo. Naging matagumpay ang mga taga-Gilead sa pakikipaglaban sa mga taga-Ephraim. Hinabol nila ang mga Ephraimita hanggang sa ilog Jordan, nang sa ganoon hindi makatakas ang mga ito. Nagtayo rin sila ng barikada sa nasabing ilog at pumili sila ng isang salita na magsisilbing batayan kung ang tatawid sa ilog ay Ephraimita o hindi. Ang napili nila ay ang salitang Shibulet. Hindi ito mabigkas ng tama ng mga Ephraimita sapagkat mayroon itong katinig na letrang H na wala sa salita ng mga Ephraimita, kaya lubhang mahirap para sa mga Ephraimita na bigkasin ang salitang Shibulet.
Kaya ang bawat taong nais tumawid ay kanilang tinatanong at ipinabibigkas ang salitang Shibulet. Kapag hindi niya nabigkas ng tama ang salitang ito, nangangahulugan na siya ay isang Ephraimita. Kailangang huhulihin ang taong iyon at pinapatay. Pagkatapos ng pangyayaring ito, si Hepta ay namatay. Siya ay inilibing sa lungsod ng Gilead. Si Hepta ay naging hukom ng Israel sa loob ng anim na taon. Pagkatapos niya, naging hukom naman ng Israel si Ibzan na taga Bethlehem. Ganito ang mababasa natin sa ikapito hanggang walong talata. Naghukom si Hepta sa Israel ng anim na taon. Pagkatapos ay namatay si Hepta na Galadita at inilibing sa kanyang lungsod sa Gilead. Pagkatapos niya, si Ibzan na taga Bethlehem ang naghukom sa Israel. Siya'y mayroong tatlumpung anak na lalaki at tatlumpung anak na babae at kanyang pinag-asawa sa labas ng kanyang angkan, at ang tatlumpung lalaki naman ay ikinuha ng mapapangasawa sa ibang angkan. At naghukom siya sa Israel ng pitong taon. Si Ibzan ay namatay at inilibing sa Bethlehem. Katulad ng sinabi sa binasa nating talata, si Ibzan ay nagmula sa Bethlehem. Ang Bethlehem ay isa sa mga lungsod ng Huda sa bahaging timog. Binanggit din ng mga talata na si Ibzan ay may tatlumpung anak na lalaki at tatlumpung anak na babae. Inuna niyang ihanap ng mapapangasawa ang kanyang mga anak na babae. Pagkatapos ay inihanap din ng mapapangasawa ang kanyang mga anak na lalaki. Sa aking palagay, sa loob ng pitong taong pamumuno ni Ibzan sa Israel, pinag-ukulan niya ng malaking pansin ang kanyang pamilya kaysa ang kanyang tungkulin bilang hukom. Walang masama sa unahin ang pamilya, sapagkat iyan ang nararapat na makita sa bawat mananampalataya. Subalit sa isang banda, kung alam mong ikaw ay tinawag at naglilingkod sa Panginoon, dapat sana'y magawa mong timbangin ang pamilya at paglilingkod sa Diyos. Minsan, may isang pastor na naanyayahang mangaral sa isang simbahan. Nang siya ay paalis na sa kanilang tahanan, walang ano-ano'y naglambing ang kanyang bunsong anak. Ayaw ng bata na paalisin ang ama dahil gusto ng bata ay mag-usap sila. Dahil sa hindi matiis ng ama ang anak, pinagbigyan niya ito at sila'y nag-usap. Hindi niya namalayan ang paglipas ng oras hanggang sa maalaala niya na siya pala ay mangangaral sa isang simbahan. Subalit pagtingin niya sa orasan ay tapos na ang taktang oras na dapat na naroon siya sa simbahan na kanyang pagsasalitaan. Tama kaya ang kanyang ginawa? Ang sabi ng iba ay tama, sapagkat tama lang daw na magbigay ng panahon ang mga magulang sa kanilang anak. Para sa akin ito ay maling pagpapasya sa bahagi ng lalaking iyon, sapagkat una, siya ay may pananagutan sa napakahalagang gawain.
Ikalawa, ang kanyang ginawa ay isang pagpapasunod sa layaw ng isang bata. Tandaan natin na ang isang magulang ay maaaring makapagpakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang anak na hindi mapapabayaan ang gawain para sa Panginoon. May mga pagkakataon na kailangang unahin ang isang bagay, lalo na't hinihingi ang pagkakataon. Ako'y naniniwala na mas napagbigyan niya ng maayos ang kanyang anak kung ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng kanyang gawain sa araw na iyon. Maaari niyang sabihin sa anak na kailangan niyang umalis sapagkat mahalaga ang kanyang gagawin. Sa palagay ko'y maunawaan ng bata kung ganito ang sasabihin ng kanyang ama. Alam ba ninyo na kung ating ihahalintulad si Ibsan sa pastor na aking nabanggit, ay masasabi nating halos ganito rin siya. Bagamat alam niyang may ginagampanan siyang tungkulin sa Diyos, inubos niya ang kanyang panahon sa paghahanap ng mapapangasawa ang kanyang mga anak. Walang nabanggit ang Biblia sa ginawa ni Ibsan tungkol sa kanyang paglilingkod sa Diyos bilang hukom ng Israel. Samantala, sa dalawang talata lamang nabanggit ang pangalan ni Elon na ikalabing isang hukom ng Israel. Ganito ang mababasa natin sa ikalabing isa at ikalabing dalawang talata. Pagkatapos niya, si Elon na Zebulonita ay naghukom sa Israel at naghukom siya sa Israel ng sampung taon. At si Elon na Zebulonita ay namatay at inilibing sa Ayjalon sa lupain ng Zebulon. Ito ang tanging nabanggit sa buhay ni Elon. Wala siyang pamilya na nabanggit. Sa madaling salita, ang tangi lamang niyang ginawa ay ang maupo sa araw-araw at magbilang ng mga dumaraang Israelita, o di kaya'y makipag-umpukan sa kanila at makipagkwentuhan maghapon. Larawan siya ng maraming mananampalataya ngayon. Walang ginawa na masasabing paglilingkod sa Panginoon. Nasisiyahan na sila sa kaligtasan na kanilang tinanggap, ngunit ipinagwawalang bahala ang kaligtasan ng iba. Kaibigan, pahalagahan mo ang tawag at paglilingkod mo sa Panginoong Diyos. Ang ikalabing dalawang hukom ay si Abdon. Ganito ang sinabi ng ikalabing tatlo hanggang ikalabing limang talata tungkol sa kanya. Pagkatapos niya, si Abdon na anak ni Hillel na Piratonita ay naghukom sa Israel. Siya ay nagkaroon ng apat na pung anak na lalaki at tatlumpung apo na sumasakay sa pitumpung asno. At siya ay naghukom at naging hukom sa Israel ng walong taon. At si Abdon na anak ni Hillel na Piratonita ay namatay at inilibing sa Piraton sa lupain ng Ephraim, sa lupaing maburol ng mga Amalekita.
Katulad naman ng naging gawain ni Jair, ang naging gawain ni Abdon, ang pagpapayaman sa kanyang mga anak at apo ang naging pangunahin sa pansin ni Abdon. Ito lamang ang nabanggit tungkol sa kanya. Samantala, matapos na manungkulan bilang hukom sina Ibsan, Elon at Abdon, ang mga Israelita ay muling gumawa ng kasamaan sa harap ng Diyos. Ano pa't sila'y muling bumalik sa paglilingkod at pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Kaya muli silang ipinasakop ng Panginoon sa mga Filisteo. Sa loob ng apat na pung taon, naging alipin sila ng mga ito. Sa panahong iyon, ipinanganak ang ikalabing tatlong hukom ng Israel. Ganito ang mababasa natin sa una hanggang ikalimang talata. Ang mga anak ni Israel ay muling gumawa ng kasamaan sa paningin ng Panginoon at ibinigay sila ng Panginoon ng apat na pung taon sa kamay ng mga Filisteo. May isang lalaki sa Sora mula sa lipi ng mga Danita na ang pangalan ay Manoa at ang kanyang asawa ay baog at hindi nagkaanak. At nagpakita ang anghel ng Panginoon sa babae at sinabi sa kanya, bagaman ikaw ay baog at walang anak, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki. Mag-ingat ka, huwag kang iinom ng alak o ng inuming nakalalasing at huwag kang kumain ng anumang bagay na marumi. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki. Walang pang-ahit na daraan sa kanyang ulo, sapagkat ang bata ay magiging Nazareo, itatalaga sa Diyos, mula sa sinapupunan at hanggang sa kanyang pasimulang pagliligtas sa Israel sa kamay ng mga Filisteo. Sa mga panahon na kung saan sakop ng Filisteo ang Israel, saka naman ipinagbuntis ng isang babaeng baog ang ikalabing tatlong hukom ng Israel. Alam natin na walang hangganan ng kapangyarihan ng Diyos na magbukas ng sinapupunan ng babaeng ito upang magdalang tao. Mga kaibigan, sa pagkakataong ito, bibigyan natin ng pansin ang buhay at kasaysayan ng ikalabing tatlong hukom ng Israel. Walang iba kundi si Samson. Dakila siya at may pinakamakulay na buhay sa mga naging hukom ng Israel. Maituturing din siya na bayani at dakilang hukom. Ang buhay ni Samson ay puno ng mga magagandang pangyayari. Siya ay nagsimula na puno ng pag-asa at pagtatagumpay sa kinabukasan. Ganoon pa man, hindi niya ganap na nakamta ng tagumpay dahil sa kalagitnaan ng kanyang pamumuno, nabigo siya upang maging hukom sa panahon ng ikapitong pagtalikod sa Diyos ng bansang Israel at siya ay, kung tutuusin, ang huling hukom ng Israel. Nasakop ng mga Pilisteo ang bansang Israel at kahit na si Samson ay naging hukom nila, hindi niya nailigtas ang kanyang bayan.
Ang mga pakikipagdigma ng mga Israelita sa kapwa nila mga Israelita na nagsimula sa panahon ni Hepta ay lalo pang lumala sa paglipas ng panahon. Sa katunayan, nagwakas ang aklat ng mga hukom na nasa kalituhan at kaguluhan ang bansang Israel. Sa panahon ng pamumuno ni Samson, nakita natin ang lihim ng kanyang tagumpay ay ang pambihira niyang kalakasan. Nais kong ulitin, wala pang ipinanganak na tao sa panahon ng mga hukom at ng Israel na nagkaroon ng napakalaki at napakaraming pagkakataon upang maging matagumpay sa buhay maliban kay Samson. Bago isinilang si Samson ay itinalaga na siya ng Diyos na gaganap ng napakalaking gawain. Siya ang magliligtas at magpapalaya sa bansang Israel. Sa mga panahong iyon, ang Israel ay bihag at alipin ng Filisteo. Ibinigay sila ng Diyos sa mga kamay ng bansang nabanggit, sapagkat naghimagsik sila at tumalikod sa Diyos. Noon ay nagpakita at nangusap ang anghel ng Panginoon sa ina ni Samson at sinabi nito kung ano ang magiging kalagayan ni Samson. Siya ay magiging isang Nazareo. Upang maging isang ganap na Nazareo, ang isang Israelita, kinakailangan niyang panatiliin at tuparin ang tatlong panata. Ito'y mababasa natin sa aklat ng mga bilang. Una, hindi siya iinom ng alak o inuming nakalalasing, sapagkat ang simbolo ng alak sa Biblia ay tumutukoy sa makamundong kaligayahan. Sa Kawikaan dalawampu talata isa ay ganito ang sinabi, ang alak ay nagpapababa sa dangal ng isang tao, kaya isang kaululan ang magpakalulong dito. Sa Kawikaan dalawampu't isa labimpito naman ay sinasabing ang taong malulo at mahilig sa alak ay di yayaman sa hirap masasadlak. Ang isang Nazareo ay kailangan sa Diyos lamang humanap ng kagalakan. Ganon din ang bawat mananampalataya. Hindi tayo isang Nazareo, subalit tungkulin din natin na paglingkuran at makapagbigay lugod sa ating Panginoong Hesus. At kung totoo na ang buhay natin ay nakatalaga kay Kristo, dapat sa Kanya lamang tayo maghanap at makasumpong ng kagalakan. At ang kagalakang ito na nais nating masumpungan sa Panginoon ay kabilang sa bunga ng Espiritu. Basahin natin ang dalawang katotohanan sa Aklat ng Epeso at Galacia. Una, sa Aklat ng Epeso, ikalimang kabanata, talata labing walo ay ganito ang sinabi, Huwag kayong magpakalasing sapagkat nakasisira iyan ng maayos na pamumuhay. Sa halip ay sikapin ninyong mapuspos kayo ng Espiritu Santo. Ganito naman ang sinabi sa Aklat ng Galacia, ikalimang kabanata, talatang dalawamput dalawa hanggang tatlo. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kaamuan at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong bagay. Ang kagalakan sa Panginoon ay isang bunga ng banal na Espiritu na nais ng Diyos na maranasan natin.
Ikalawa, ang isang Nazareo ay hindi magpapaputol ng buhok. Ngayon, ano ang ibig sabihin nito? Sa unang Korinto, sa ikalabing isang kabanata, ikalabing apat na talata ay ganito ang sinabi ni Apostol Pablo, Hindi ba't kalikasan na rin ang nagtuturo sa inyo na kahiya-hiya sa isang lalaki ang pagpapahaba ng buhok? Sinasabi dito na ang pagpapahaba ng buhok sa isang lalaki ay kahiya-hiya. Ang isang Nazareo gayunman ay buong pusong tatanggapin at papasanin ang kahihiyan na dulot ng pagpapahaba ng buhok. Ito ang dahilan kung bakit hindi dapat masayaran ng pang-ahit ang kanyang ulo. Ikatlo, hindi siya lalapit at hihipo sa patay, tao man o hayop. Kailangan na laging mauna ang Diyos sa lahat ng bagay na kanyang gagawin. Kahit na ang mga gagawin niya ay may kinalaman sa kanyang mga mahal sa buhay o kamag-anak. Ganon din naman ang sinabi ng Panginoong Hesus sa aklat ng Lucas, ikalabing apat na kabanata, ikadalawamput anim at dalawamput pitong talata. Hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay nang higit sa akin. Ang sinumang hindi magpasan ng sariling krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Ipinapahayag sa mga talatang ito na ang dapat na mauna sa ating buhay ay ang Panginoong Hesus. Si Samson ay isang Nazareo at tao ng Diyos. Ito ang lihim ng kanyang tagumpay. Siya ay itinalaga ng Diyos para sa dakilang layunin at ang kanyang tagumpay sa gawaing ito ay nasa Diyos. Dangat nga lamang, hindi siya ganap na nagtagumpay sa gawain na itinalaga sa kanya ng Diyos. Napansin ba ninyo ang sinasabi sa ikalimang talata na anya nagsimula ng iligtas ni Samson ang mga Israelita sa kamay ng mga Filisteo? Ang tagumpay ay abot kamay na niya, subalit ang lahat ng iyo'y pasimula lamang at hindi nagkaroon ng katapusan. Si Samson ay isang tagapagsimula ngunit hindi isang tagapagtapos. Sinimulan niyang iligtas ang mga Israelita, subalit hindi niya natapos ang dakilang gawain ng isang hukom. Ngayon ay marami ang katulad ni Samson, mga manggagawa na marunong magsimula ng gawain sa Panginoon, subalit bigong ipagpatuloy at tapusin ang kanilang gawain at tawag ng Panginoon. Apatnapu't apat na taon na ako sa paglilingkod sa Panginoon at marami na rin akong nakilala na mga nagsimula ng gawain sa Panginoon subalit bigla na lamang iniwan at hindi na tinapos. Tandaan natin na ang Diyos ay Diyos ng pagkakataon. Marami siyang tinatawag at itinatalagang tao sa paglilingkod. Anumang paglilingkod ang ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos ay gampanan mo ng buong katapatan. Basahin po natin ang sinabi sa unang Pedro apat, talata sampu, anumang kaloob na ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos ay ipaglingkod ninyo sa inyong kapwa. Gamitin ninyo ng buong katapatan ang iba't ibang kaloob ng Diyos.
Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, Nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan.
Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat muli sa oras pong ito. Salamat po sa mga katotohanan na aming nasumpungan sa mga naging hukom ng Israel. Salamat, Panginoon, dahil ito po ay naging aral sa amin at nagpatibay ng aming pananampalataya sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.